Ang yabang mo, Awit Gamer. Halika dito. Bigyan kita 4, 6, 8, 10. Ubos mo na lahat ng pera mo. Ano, lalaban ka ba?
Yabang talaga na itong batang to eh, no? Alam mo, nag-uumpisa ka pa lang, napakayabang mo na eh, no? O ganito, kung tunay kang magaling, ha? Kung tunay kang magaling, JB Sukal, ha? Takot ka pa lang nanghihingian ka ng partidang 3, 4, 6, 8, 10. Takot ka. Kung tunay kang magaling, eto. Labanan mo ng parehas si AJ Manas. Kasi yung pagmamalaki mo na 7, 9, 10 ka kay AJ Manas, nanalo ka, tol, bubot ka pa, mahina ka pang bata ka dahil humingi ka ng partidang 7, 9, 10. Ako, aminado ako, mahina ako kasi humihingi ako ng 3, 4, 6, 8, 10 sa'yo. Sobrang hina ako, sobrang tama bola ako. Dapat lang sa partida na yon. Okay? Pero ikaw, napakayabang mo eh. Sabi mo, magaling ka, magaling ka. Okay, tunay na magaling ka. Labanan mo ng pareha si AJ Manas. Mamanageran ko si AJ Manas. Kahit itodo nyo na buong pusta nyo, papalagan ko yan. Kahit umabot ng milyon-milyon yan. Basta parehas kayo maglaban ni AJ Manas. Kung tunay kang magaling. Kung ayaw mo kay AJ Manas, o eto na lang, kay Mark Davao. Yan. Si Mark Davao, labanan mo ng parehas. Tignan natin kung mananalo ka. Kung ayaw mo kay Mark Davao ng parehas, mamanageran ko rin yun, si Mark Davao. Si Kuting. Ayan, si Kuting. Marami kang pwedeng makalaban na magagaling din. Kung tutuusin, hindi ka pa magaling, bata. Marami pang mas magagaling sa'yo na hindi lang na-expose. Nagets mo? Masyado kasing na-expose sa'yo, masyadong nabilib sa'yo ang mga tao. Akala nila napakahusay mo na, napakagaling mo na. Hindi nila alam may partida ka lang. Diba? Oh, eto pa. Si ano, si Ado. Si Ado Asis, labanan mo. Parehas. Oh, marami. Si Bernie. Oh. Si Prince, Little Prince. Oh. Madami kang pwedeng makalaban, bata, na mas magagaling pa sa'yo. Kung tunay kang magaling, huwag kang manghingi ng partida. Di ba? Mayabang ka na nga, mahina ka pa. Ang tunay na magaling, lumalaban ng patas. Dahil ako, alam ko sa sarili kong hindi ako magaling dahil humihingi ako sa'yo ng partida. So, pinatunayan mo sa sarili mo pa rin na hindi ka magaling kasi humihingi ka ng partida sa kanila.
Kung ilalagay mo sa tama, kung ilalagay mo sa normal ang bilyar, kung gusto mong gumaling, kung gusto mo na mas gumaling, lumabang ka ng parehas sa magagaling. Dahil ayan ang magiging challenge sa buhay mo. Kasi kung puro ka hingi ng partida, hindi ka gagaling. Kasi bata ka pa eh, 15 years old ka pa, gagaling ka pa talaga eh. O ako, hindi na ako gagaling. Kasi may edad na ako, 'di ba? At syempre, libangan ko lang ang bilyar. Eh, ikaw kasi, sports mo na yan. Ginagawa mo ng trabaho din yan. Ginagawa mo ng sugal yan. 'Di ba? Labanan mo si Ado, si Mark Davao, si Kuting, si Little Prince, si Bernie, oh. Si AJ Manas ng parehas. Oh. Ano? Kasi ako sa sarili ko, kung sasabihin ko sa sarili ko, lalabanan kita ng parehas para mapatunayan ko lang magaling ako, hindi ko gagawin dahil hindi ako tanga. Di ba? Ikaw, yung sinasabi mo magaling ka, patunayan mo sa sarili mo, labanan mo sila ng parehas para mas mag-improve pa yung tira mo. Yun lang.